Guys, meron lang akong konting share sa inyo. Itong nakakubot na to is ito yung college service ko at natambak na siya dito. Sobrang dumi na. Yan siya, oh. Ang gitnang gulong, dalawa. Matagal lang na natambak, kaya hindi na nagagamit. So ito yung mga in-upgrade ko sa motor na to. Grabe, ang tagal na tong motor na to. Sayang nga lang hindi siya nagagamit. So dito sa tangke, hindi to yung stock niya. Pinarepaint ko na to. Itong sticker na to, pang CDI na to. Kasi dati, contact point to na convert lang sa CDI. Kaya yung sticker niya pang CDI na rin. Yung stock ng RS is drum brake. So pinadisc brake ko siya. Ito for XRM to. Tapos naka dual pot. Tapos itong disc niya is pang XRM din. Itong fork naman niya is pang Mio. Tulad doon. Napalitan na rin to. <laughs> Sira na kasi plastic. Pero wala siyang ganito eh. Hindi ko alam kung anong sino naglagay dito. <laughs> Tapos to, itong signal light niya is from yung Motorstar na 150 na jumper. Hindi ko na maalala kung anong pangalan yun. Yung speedometer is dati pa. Hindi pa ito napapalitan. Hindi nga siya gumagana. Tapos tong block niya, hindi yata stock. Kasi ito, pina-rebore ko siya ng 50. 50 to eh. Tapos meron siyang cover dito. Tapos maliit lang yung tapaludo dito. Yan, ganyan yung itsura ng tapaludo niya. Mapunta naman tayo sa rim. Ito po ay Bansai. Bansai, Japan rim. Yan, tapos yung gulong is 50 100 by 17. Grabe ang liit. <laughs> Maliit yung gulong kasi siyempre yung estudyante pa tayo, hindi naman tayo ganun kabigat, mataba.
Service lang naman at ako lang naman yung sumasakay dito. Dito naman sa ano, yung magneto niya, pina machine shop ko. Parang pinabawasan ko lang ng bigat. Yun. Tapos yung carb niya is open. Open yung carb nito eh. Wala siyang air cleaner. Tapos D2T. 2T yan. Ang liit pa ng sprocket. Ang naalala ko dito is 28 to eh. Yan. Saan ba yung 28 dito? Basta 28 to. Tapos yung mga tornilyo is puro Allen. Pansin nyo, Allen lahat. Yan, Allen. Lahat Allen. Allen kasi ano yun eh, hindi siya na ano eh, nakakalawang. Saka madali siyang baklasin lang. Tapos dito naman sa likod is ganun din, bansai. Ano ba size ng gulong nito? Basta maliit din eh. Ayun, 60-90. 60-90 yung size sa likod. Tapos yung shock, hindi ko na maalala kung anong shock nito. Ito, sa pagkakaalala ko is sa 125 na Pantra. Hindi ko na maalala kung anong klaseng Pantra yun. Tapos dito naman is stainless to. Yan. Stainless yan. Dito naman nakalagay yung plate number. Ayan, yung battery niya. So yung battery nito is ano, 12 volts na din kasi yung stock ng RS is 6 volts. Yung upuan, no, kinalawang na. Tapos yung tambutso natin is YRS. Yan. Para siyang ano, para siyang dun sa 2-stroke na DT. Ganun yung itsura niya. Sa harapan. Ganun siya. Yan. Mapapansin nyo, puro marami ng ano, gamba. Yun, ewan ko lang kung pansin sa camera. Eto guys, hindi na to umaandar. Pero tinambak ko to na umaandar siya. Pero ginamit pa rin naman sila. Hanggang sa pinarik na, tas natambak na, yun. Hindi na siya nagagamit. Mahalata mo talaga na hindi na siya ginagamit. Kasi ang dami ng ano yun, dumi na. Okay sana kung mapandar natin to para marinig nyo kung gaano kaganda yung tunog ng tambutso na to na YRS. Ayan. Tapos nasira yung ano, kickstarter, yung spring, kaya hindi na siya bumabalik. Yung spring sa loob. Sobrang tagal na. So ito yung RS 100 service ko nung college. Ang model nito is 1989 ata. Mas nauna pa siya kaya sa akin. <laughs> Matanda na tong motor na to. Siguro kung mapaayos ko sana to, ano, ang papalagay kong busina is ano eh, yung mga uso ngayon na busina. Yung mga, ano ba tawag doon, pop-pop doll. Yung parang ganito. Try natin sa truck.
Parang ganito. <laughs> Ganun siya. Ayusin natin to. Papalitan natin yung gulong ng malalaki. Pero sa ngayon wala pang tayong budget para magpaayos nito. So ayun lang guys. Yun lang yung vlog natin today kasi gusto ko lang itong isama sa vlog ko. So dito na pala yung Mio natin na hindi na nagagamit <laughs> namin kasi nasa kapatid ko na to, Mio na to. So yun guys, see you sa next vlog. Bye bye.